Gusto ko lang pong kunin yung attention nyo regarding dito sa sinasabi ng mga kalaban. Turing na natin silang kalaban ngayon dahil season na naman ng politika, mga kapatid. Yung mga pakana, itong mga DDS na to. Ito lang ang gusto ko sabihin sa inyo. Para sa akin, napakaganda po ng sinabi ng ating presidente patungkol po doon sa issue ng West Philippine Sea, sa issue ng mga kandidato natin, sa mga ginagawa ng ating mga candidates at ano-ano ba ito. Sa totoo lang, bumilib ako doon sa kanyang sinabi na yung kanyang speech kahapon, no? Grabe yung ano, grabe yung kanyang mga sinabi doon at talagang napabilib ako ng ating presidente so far. Isa sa gustuhan ko doon, yung ayaw niya na walang sino man sa kanila ang may bahid na kumakampi at pumapalakpak sa China. Totoo 'yon. Alam niyo, yung mga pro-China senators na tumatakbo ngayon, nakakatakot 'yan, nakakatakot 'yan. Kung hindi sa atin ang loyalty niyan. Tandaan ninyo, kapag nanalo ang mga pro-China senators, mga kababayan ko, paano tayo sa Pilipinas? Yung laban natin ngayon, 2025, ito yung laban ng totoong Pilipino at ng mga nagpapanggap na Pilipino. Alam niyo ibig kong sabihin doon? Nagpapanggap na Pilipino na kapag pag pumanig sa China ay papalakpak sila. Kapag binobomba tayo ng tubig ng mga Chinese Coast Guard, yung tila ba tuwang-tuwa pa sila, mga kababayan ko. I don't want to mention yung partido na yon because alam niyo naman kung ano yon. Kinabibilangan yun yung may bulbul na bigote, mga kapatid, kung tawagin, di ba? I'm sorry hindi ko sila pangangalanan kasi eleksyon na, panahon na naman, mainit na naman sila sa atin. Well, kung papansinin natin, yung pinakamagandang nangyayari ngayon is solid yung alyansa ng Bagong Pilipinas. Paano ko nasabing solid, mga kababayan ko? Iba't nauulit-ulit yung talagang totoong unity. Kasi iba't ibang partido yan. May Lakas CMD, may Nacionalista Party. Imagine niyo yun, mga kababayan ko, yung mga nakalaban ni Pangulong Marcos noong 2025, dalawa doon sa pagkapangulo, eh kasama pa rin na tumatakbo ngayon. Andiyan si Senator Manny Pacquiao at si Senator Ping Lacson. Also, the tumakbong Vice President doon, under by Ping Lacson, andyan din si Tito Sotto, mga kababayan ko. So malalakas ito. Kaya ang mahihirapan tibagin yung kalaban ng mga alyansa ng Bagong Pilipinas. Isa pa, sabihin na natin mga batikan sa pagpa-public service. Siyempre, totoo yung sinabi ni Presidente, hindi naman ang pagpa-public service, hindi naman tayo pwede na dumampot ka lang ng isang nakagraduate lang ng abogado, pwede na kagad magsenador. Eh maglingkod ka muna sa lugar nyo, di ba? Kagaya ni Abby Binay na nakapaglingkod sa Makati at kita naman natin yung ganda ng Makati, mga kababayan. Isa pa, mga kapatid, eh yung qualification na hinahanap ng taong bayan nasa Alyansa ng Bagong Pilipinas, mga kababayan ko. Hindi pwede yung dadampot ka lang ng paano sinabi ni Presidente na inutusan kang bumili ng suka at meron kang qualification na ng pagtakbo na sa pagkasenador. Importante na yung the rest ng 6 years ay pagkakatiwala natin sa pakikinggan tayong mga Pilipino. Kaya kilatisin natin na mabuti yung mga tumatakbong kandidato. Tandaan nyo, mga kababayan ko, sa panahon ngayon, ang China, wala akong pakialam kung kasuhan ako nila dito, whatever, handa naman ako doon, sasabihin ko. Ang China, popondo sila ngayon sa mga politiko na patakbo, pero hindi sa Alyansang Bagong Pilipinas. Popondohan nila yung mga makakalaban nito para labanan at hindi matuloy yung pagkapanalo ng straight na ako yung 12-0 na sinasabi natin sa Senado. Gagawin nila yan ngayon, mga kababayan ko, because sila rin ang magbebenepisyo. Sila rin ang magbe-benefits yung ginagawa nila yan. Ako 100% alam ko pinopondohan yan. Pinopondohan yan ng China. Kasi kung makikita nyo naman, mga kababayan ko, even yung sinasabi nilang malakas na senatorial aspirant ng China na kathang isip lang daw natin ang West Philippine Sea. Imagine that, no? Kung titignan ninyo, masyado nilang ini-emphasize yung sinasabi na, oh, hindi totoo <laughs> West Philippine Sea. Wala talaga West Philippine Sea. Doon pa lang nakikita niya na sumisip-sip doon sa financer. Oh, hindi ko binanggit yung pangalan para safe tayo. <laughs> So ganito, mga kababayan ko. Ngayon, bumalik na ulit ang kampanya. Alam nyo kung sino-sino ang panonoorin ninyong tapat at totoong magsasalita sa inyo. Alam ninyo kung saan kayo manonood sa mga taong pinagkakatiwalaan nyo noong pa man, nung pinanalo natin ng 2022. Napakarami natin bumoboses ngayon pa lamang at napakarami nating nagsasalita ngayon pa lamang. Papayag pa ba tayo, mga kababayan ko, na tayo ang aapihin dito? Hindi na. Tayo namang mga Pilipino ang pahahalagahan. Yan po ang ginagawa ng ating presidente. Kung hindi ramdam ng iba yan, malamang <laughs> hindi ka Pilipino.
<laughs> Mga kababayan ko, no more pro-Chinas. Wala nang boboto at walang tutulong sa kandidatura ng mga pro-China. Hindi nila tayo kaya because nagkakaisa tayong mga Pilipino. Yan lang po ang gusto ko sabihin sa inyo mga kapatid. Kung mahal nyo ang Pilipinas, hindi nyo hahayaan yun. Tignan nyo ang benepisyo para sa Pilipino, hindi yung para sa iilang tao. Mga kababayan ko. So, eto, babalita ko na sa inyo.
Ininsulto mo yung tinitikitan.
Ngayon, mga kababayan ko,
Sabay pa tawa.
hindi lang dito pupunta ang Alyansa ng Bagong Pilipinas. Pupunta pa tayo ng Iloilo, pupunta pa tayo ng Davao, pupunta tayo ng Mindanao para ipaalam sa taong bayan na ito na po ang Alyansa ng Bagong Pilipinas, mga kapatid. Kung tayo iniwanan, mga kababayan ko, nung panahon na sinasabi na binudol tayo, this time di tayo magpapabudol. Ang totoong unity, mga kapatid, ay nasa atin. Sa totoo lang, ano sabi ng mga tao? Si Sara Duterte daw? Ano ho? Well, di naman totoo ang unity. Hindi naman nawala yung unity eh. Sa totoo <laughs> lang eh. Yung unity, hindi nawala ang unity. May ang nawala lang si Sara. Siya ang umalis, hindi kami. Hindi tayo, mga kapatid. Habang tayo nasa Bagong Pilipinas, si Sara umalis sa Bagong Pilipinas at kumalas sa Unity Team. Bakit? Mga kababayan ko, tahasan ko sasabihin to, self-interest. Nangarap maging presidente kagad. Yan po ang totoo dyan. Pasensya na po sa mga matatamaan sa sinabi ko na yun. Totoo lang po tayo. No? I know na short live streaming po ito, but in-inform ko po kayo patungkol dito. Sana po mga kapatid, umpisa na po at nandito na po tayo ulit sa pagpapakilala, mga kababayan ko, ng mga ating senators sa darating na Mayo. Sana suportahan niyo po yung aming suportahan po natin itong laban na to dahil ito ay laban ng sambayanang Pilipino. So mga DDS, kung di kayo susuporta, doon kayo sa pro-China. Eh pag natalo si Digong, yung slate niya, sumama na rin kayo papuntang China, mga kababayan. <laughs> Because we will welcome the ICC. <laughs> Mga kababayan ko. Hindi, papunta, Francis, sama tayo, magpa-fly tayo papuntang ano, 'di ba? Papuntang Mindanao. Abangan nyo kami sa Mindanao ni Francis. <laughs> O ayan, pupunta si Francis sa Mindanao. Oh.
Abangan nyo ako dyan po ako ng ina niyan.
<laughs>
Tignan natin.
Nasa biyahe na kami, pa-flight na kami mamaya eh.
Tignan nyo kung sinong matapang.
Oh, gusto nyo, unahan nyo, para malaman ninyo. So, ganun pa man, di man po ako magtagal na nag-livestream ngayon. At least in-inform ko po kayo na bumalik po tayo sa ating mga channels na pinanonood at isolid natin yung laban na to. Maraming salamat po. Ako po muli si Biyahe ni Koy TV. Thank you very much sa panonood. Kita-kits po tayo sa mga susunod na araw para sa laban, para sa alyansang Bagong Pilipinas, mga kababayan ko. Maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Sama-sama po tayong babangon muli para sa alyansa ng Bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Ingat po kayo palagi.